Magandang araw, maligayang pagbabalik mga kabasketball. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay regarding naman din uli sa kalagayan ni Brownlee dahil mag-umpisa na nga po ang Commissioner's Cup sa November 5. So wala pa pong kasiguruhan kung makakapaglaro ang 3-time best import ng PBA na walang iba kundi si Justine Noypi Brownlee. Ito ay ayon sa kanyang team manager na si Al Francis Chua. Dahil nag-aantay nga po sila ng decision galing sa authorities ng World Anti-Doping Agency, Olympic Council of Asia at International Basketball Federation, ang FIBA, before deploying Brownlee back to action. Nirespeto po nila yung decision bago po lalaroin uli si Alfrancis Chua kung po pwede nga po. Dahil sa kanya nga pong pag-positive sa Carboxy THC, non-performing enhanced substance, classified na sinasabing prohibited nga po. Eh, ayun, ang sabi ng team manager na si Alfrancis Chua is maghahanap muna sila na temporary replacement kay Justin Brownlee dahil nga sa non-availability po niya, dahil sa kanya pa pong kinakaharap na kaso. So yun, hindi po muna natin mapapanood sa Commissioner's Cup hanggang hindi po dumadating daw ang resulta, sabi ng manager ng Ginebra. So nakakalungkot po itong balita mga kabasketball, pero yun, wala nga po tayong magagawa dahil wala pa po ang result ng sample B na isinumiti ng ating best import na si Justin Brownlee. So far, so antay-antay lang po tayo ng resulta at ayan, ipapaalam po natin dito sa ating munting channel kung ano ang mga panibagong pangyayari, magiging mangyayari sa kalagayan po ng status ni Justin Brownlee sa kanyang basketball career. Ayan lang po mga update natin mga ka-basketball. Good luck po sa ating lahat. Yan po ang totoong balita mga ka-basketball. Hindi po katulad ng iba na nagbabalita na nag-negative na daw si Justine Noypi Brownlee sa sample B na substance ng nasabing droga. Samantalang ang katotohanan ay hindi pa nga po dumadating ang result po nito. Sana po maging responsible naman po tayo kung ano ang ating binablog. Baka po naliligaw natin ang mga Pilipino sa ating mga sinasabi na walang katotohanan po mga kabasketball.
Sa kasalukuyan po is wala pa nga po sa Pilipinas si Justine Brownlee. Siya po ay nasa Amerika pa din sa kanyang bakasyon. Eh, yun nga po, sabi ni Alfrancis Chua, nag-uusap na kami sa telepono, nagtatawanan lang kami sa mga pangyayari na kanilang ipinaratang kay Justine Brownlee. So, hindi pa din siya pinapapunta ni Alfrancis Chua dito kasi hindi pa din naman dahil kinakailangan dahil sa result pagkadating, ayun, matik na po yan na magpa-practice na kaagad sila Brownlee para sa nalalapit na Commissioner's Cup. Paano? Hanggang dito na lang po muna tayo, mga kabasketball. Panalangin po natin na maging smooth sailing na yung lahat, maging negative na po si Justine Brownlee para po siya na po ang makapaglaro sa darating na Commissioner's Cup na mag-uumpisa na nga po sa November 5. So hanggang dito lang tayo, mga kabasketball. Bye-bye, good night. God bless sa atin lahat.